Ayun mga Harabas Nars, panibagong vlog po. For today's vlog po ay yun, samahan niyo po ako magluto. Magluto tayo ng gulay mga Harabas Nars. Ayun, shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin dyan. Ayun, andito na naman tayo sa ating mahal na kusina. So yun, samahan niyo po ako mga Harabas Nars. So yun nga mga Harabas Nars, magluto tayo ngayon ng gulay. Siyempre, mga ingredients natin gagamitin. Yun, siyempre yung ating main na ano, na gagamitin na meat, yung pork. Yun, pasintabi po dyan sa mga kaibigan natin mga Muslim. Siyempre yung ating gulay. Yun, meron tayong talong, meron tayong ampalaya, sitaw, siyempre yung kalabasa natin, yung kamatis natin. Alam niyo na mga Harabas Nars kung anong luluto natin. Yun, pakbet. Yun. Siyempre, andyan din yung ating paminta, asin, yung ating lagyan natin ng sili para mayroong kagat. Siyempre, sibuyas natin, bawang, at yung ating special ingredients. Ayun. Siyempre, andyan din yung mantika natin. So, yun, mga Harabas Nars, mag-prepare lang po ako. At i-ready natin yung ating pagluluto. Ayos. Yun, mga Harabas Nars, mag-start na tayo mag-gisa. Ayun, lagyan na natin ng mantika. Ayan, oh. Olive oil. Good for the heart. Yun. So, yun. Lagyan na natin yung ating lagyan na natin yung ating ano, rekado, mga Harabas Nars. Ayan, gisa na natin to. Ating bawang. Medyo malakas na yung apoy, ah. Yun. Yun. Ating sibuyas, ang katupak ng sibuyas. Okay. Ang ating kamatis. Ayan. Sama na yan. Lagyan natin ng ano, sili para may kirot. Yun. Pinaghalo-halo. Yun mga Harabas Nars, lagyan na natin yung ating karne. Yun, gasa na natin yan. Yun.
Lagyan natin ng asin. Ayan, haluin natin mga Harabas Nurse. Parang sahog pa lang, ulam na. Almost 3/4. Nagpakulo na rin tayo ng sabaw para mas mabilis. Kay Kuya Alfred. Lagyan na rin natin ng paminta. Yun. Woohoo! Halo-halo. Saka lagyan na rin natin yung ating sabaw para lumambot. Ayun. Ayun. Yun. Kuluan na natin mga Harabas Nurse para lumambot. And then, saka na natin ilagay yung ating gulay. Ayos. Ayun mga Karabas, hinugasan na natin itong natin kanina. Actually, hugasan ulit natin maigi. Ito, mamaya natin hiwa-hiwain to para hindi siya mangitim. So, mamaya na lang yan mga Karabas. Hugasan na natin ng ilang beses. Ayun, ready na lang siya mamaya sa alak. Ayos. So yun mga Harabas Nurse, habang nag-aantay, syempre kape tayo. Tsaka yung ating paboritong empanada. Yummy yan. Ayos. Yun, mga Harabas Nurse, kain tayo ng ating paboritong empanada. Kain po. Kape. Tsaka yung ating pinapalambot na karne. Ayos. Yun mga Harabas Nurse, malambot na yung ating meat. So pwede natin ilagay yung ating gulay. So yan. Ilagay na natin yung ating, unahin natin ito, medyo matigas kasi. Yung ating kalabasa. Ayan. Ayan, ito mga sitaw. Yung ampalaya natin, unahin na natin yan mga Harabas Nurse. Kasi medyo matigas yan eh. Ayan. Yung ating, hindi ko alam kung tawag dito mga Harabas Nurse, pero yan, lagyan natin. Medyo matigas kasi yan. Ayan.
Yun, no? So, halo-haloin natin. Then, takpan ulit natin, mga Harabas Nars, palambutin natin. Ayun, mga Harabas Nars, lagay na natin itong ating talong at sitaw. Yan, try na natin. Mabilis naman na yan eh. Maluto. Ayun, and then, takpan uli natin. Palambutin uli. Ayos. Ayun. <laughs> Lagyan na natin ang ating secret ingredients. Ayun. Oops. Ayun. Halo. Ang ating pakbet. Ito bunga to ng ano, malunggay, mga Harabas Nars. Ang tawag sa inyo. Yan, bunga ng malunggay. Sarap yan, manamis-namis. Ayun, palalambutan lang natin uli. Takpan uli natin. Mga siguro 5 minutes. Pwede, pwede na yan. <laughs> Ayun. Oh, ha? Pwede na, mga Harabas Nars. Pwede nang tikman to. So, yung mga Harabas Nars, tikman na natin to. Pwede na to, lutong-luto na. Lapot-lapot na yung sabaw. Panalo. Pwede nyo lantakan to. Yun, mga Harabas Nars, samahan niyo po ako kumain. Kaya na natin to. Yun, baka tirahin pa ng iba. So yun, mga Harabas Nars, maraming maraming salamat po pala sa lahat ng mga nanonood sa atin dyan. Thank you sa pag-subscribe at thank you din sa mga newly subscriber natin dyan. So yun, mga Harabas Nars, hanggang sa susunod uli. Yun, please like, share, and subscribe. Ang init. Yun, maraming maraming salamat po at God bless. Ayos!